Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa ilalim ng na paksang na kong matutunan niyo at maintindihan ng Biblia. Kung nais nating tamang makilala ang Diyos, ang mga kautosan ng Diyos, at ang daang patungo sa langit, dapat nating aralin ang Biblia. Maaari bang malaman ng isang taong hindi naiintindihan ng Biblia ang mga kautosan ng Diyos? Maaari bang maintindihan ng mga hindi nag-aaral ng Biblia ang pag ng Diyos Sama at Diyos Sina? Maaari bang maintindihan ng isang tao hindi nag-aaral ng Biblia ang luwalhati ng kaharian ng Diyos? Hindi. Ito ang dahilan kaya dapat nating pag-aralan ang Biblia. Pag ipinapangaral natin ang Ebanghelyo sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bagay ng lupa, ipinapaalam natin sa mga tao ang tungkol sa Biblia, hindi ba? Napakasimple ng gawain na ating isinasagawa. Ang tungkulin na isinasagawa natin ay pagtuturo ng Biblia. Dapat na alam ng mga una nakatanggap ng katotohanan kung paano ituro ang Biblia sa mga huling dumarating. Ngayon, bakit natin dapat na pag-aralan ng Biblia? Sa pamagitan ng pag aaral ng Biblia, ano ang mahanap natin dito? Mahanap natin ng Diyos, ang buhay na walang hanggan at ang daang patungo sa langit. Gaya ng nasusulat sa John chapter 5, sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip niyo na sa mga iyon ay meron kayong buhay na walang hanggan. Dapat nating saliksikin ang Biblia. Ito ang dahilan kaya kailangan nating pag-aralan at matutunan ng Biblia. Sinabi sa atin ng Diyos na saliksikin ang ng Biblia para maintindihan natin ng Diyos, ang Kanyang mga kautusan at ang kaharian ng langit. Gayun din, anong uri ng karunungan ang may bibigay sa atin sa pamagitan ng Biblia? Ito ay ang karunungan mga kapag -akay sa ating mga kaluluwa tungo sa kaligtasan. Kaya tiyak na dapat nating pag-aralan ng Biblia. Naglakbay si Apostol Pablo sa maraming lungsod para mag-aral. Pero nang bumisita siya sa isang rehiyong tinatawag na Berea, nalaman niyang ang mga taga Berea ay higit na mararangal kaysa mga taga Thessalonica. Napakabanayad ng mga tao sa Berea dahil maingat nilang sinisiyasat kung ano ang sinabi ng Biblia at pinag-aralan nito araw-araw. Kaya sinabi ni Apostol Pablo sa Acts chapter 17 na sila ay mararangal. Pag tinignan natin ang mga salita sa 1 Corinthians chapter 10, 11 at 12, sinasabi na mga ito na, Hindi ko nais na hindi niyo malaman ang tungkol sa Biblia. Dahil dapat niyong malaman ng Biblia, dapat niyong pag-aralan ito. Sunod-sunod itong nabanggit sa chapter 10, chapter 11 at chapter 12. Gayunman, pag pinag-aaralan ng Biblia, hindi natin dapat nabigyan pakahulugan ng Biblia sa sariling paraan na maaaring salungat sa totoong tinuturo ng Biblia. Tignan natin ang 2 Peter chapter 3, verse 14. Kaya nga mga minamahal, yamang kayo'y naghihintay sa mga bagay na ito, ay pagsikapan ninyong matagpuan kayo sa kapayapaan na walang dungis at walang kapintasan sa paningin niya. At inyong ituring ang pagtsatsaga ng ating Panginoon bilang kaligtasan. Gaya rin ng ating minamahal na kapatid na si Pablo, ayon sa karunong ay binigay sa kanya, ay sinulatan kayo. Gayon din naman sa lahat ng kanyang mga sulat na sinasabi sa mga iyon ang mga bagay na ito. Doon ay may mga bagay na mahirap unawain, na ano? Binabaluktot ng mga hindi nakakaalam at ng mga walang tsaga. Gaya rin naman ang kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan. Sa ikapapahamak din nila, dapat nating pag-aralan ng Biblia. Gayunman, hindi nito ibig sabihin na dapat natin bigyan pakahulugan ni baluktutin ng Biblia sa sariling paraan. Gamit ang kakayahan ng tao, kahit nabasahin ng Biblia ng daan-daan o kahit libo-libong beses, hindi mahanap ang lahat ng kalooban ng Diyos na nakatago rito. Dahil dito, mula kayo na ba natin dapat na matutunan ng Biblia? Ayon sa Micah chapter 4, upang maituro niya sa atin ang kanyang mga daan at tayo'y makalakad sa kanyang mga landas. Dapat nating matutunan ng mga katuruan sa paraan kung paano ito mismo ay ng Diyos sa sangkatauhan. Ito ang dahilan kaya nais ng Diyos na matuto tayo. Pag tayo ng Diyos na matuto, ibig ba nitong sabihin na maaari tayong lumika ng ilang kakaibang doktrina sa pamagitan ng sama-samang sa mga bersikulo? Hindi hindi. Dapat lang tayong matuto mula sa Diyos. Ito ang dahilan kaya sinasabi sa Micah chapter 4 na sa muhuling araw, may tuturo niya sa atin ang kanyang mga daan. Ibig sabihin, nararapat nating matutunan ang mga katuruan ng Diyos mula sa Diyos. Ito ay dahil tanging ang Diyos ang makakapagbukas ng daan para makapasok tayo sa walang hanggang kaharian ng langit. Ang Diyos lang ang may dakilang kapangyarihan upang akayin tayo roon. Pag pinagsama-sama natin ang lahat ng katuruan ng Diyos bilang isa, matatawag natin itong Ebanghelyo. Ang lahat ay dapat na matuto ng Ebanghelyo sa pamagitan ng Biblia. Kaya, binigyan tayo ng misyon na ihatid ang Ebanghelyong ito sa maraming tao sa panahong ito. Muli nating iukit ang misyong ito sa ating mga isip sa pamagitan na pagpunta sa Galatians chapter 1. Tignan natin ang Galatians chapter 1 verse 6. Ako'y namamangha na napakabilis ninyong iniwan siya na tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo at bumaling kayo sa ibang ebanghelyo. Ano ang ebanghelyo rito? Pag tinignan natin ang Mark chapter 1 verse 1, sinasabi nito na ang pasimula ng ebanghelyo ni Yesu Kristo. Ang lahat ng katuruan at mga gawa ni Kristo ay tinuturing bilang ang ebanghelyo. Gayunman, maling inaakala ng mga taong hindi pa kailanman nakapag aral ng Biblia na ang lahat ng pagsamba at mga kaganapang ginaganap sa mga simbahan sa mga araw ngayon ay sunod sa Ebanghelyo. Nagkakamali sila dahil hindi pa nila kailanman napag-aralan ng Biblia. Dahil hindi sila nakapag-aral, pag tinanong natin ang, bakit kayo nananalangin sa pangalan ni Jesus? Sumasagot sila ng, kami ang simbahang naniniwala kay Jesus, kaya siyempre, dapat kaming manalangin sa kanyang pangalan. Paano naman tayo? Bago dumating si Jesus, nanalangin ang mga banal sa panahon ng lumang dipan sa pangalan ni Jehovah. Pero bakit na nalangin ang mga tao sa pangalan ni Jesus sa panahong ito? Alam ba natin ang dahilan o hindi? Ang lahat na nag-aral tungkol sa tagapagligtas sa bawat panahon at ang bagong pangalan ay nakakaalam ng sagot. intindihan nila agad ang sagot. Mga kapatid, labis na mahalaga ang pag-aaral ng Biblia sa panahong ito. Kaya dapat na masigasig natin pag-aaralan ng tinuro sa atin ng Diyos at say ng ating kakayahang aral para maihatid natin ang lahat ng katuruan ng Diyos sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Verse 7 Hindi sa may ibang ebanghelyo, kundi merong ilan na nanggugulo sa inyo at nang na, ano? Baluktotin ng ebanghelyo ni Kristo. Sa halip na tanggapin ng ebanghelyo ni Kristo, ang mga tao ay nagnanais na baluktotin ito. Kung gayon, hindi ba dapat na masigasig natin ang aralin ng Biblia at sumangayon sa mga wastong salita na ibinigay sa atin ng Diyos? Ang tayo sa verse A. Subalit kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mga aral sa inyo ng ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo, anong uri na kalalabasa ng kalalabasan ang darating? Ito ay mas masama kaysa sa hindi man lang pahiniwala sa Diyos. Kung nangangaral lang isang tao ng ibang ebanghelyo, ay hayaan siyang sumpain. Verse 9 Gaya ng aming sinabi noong una at muli kong sinasabi ngayon, kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na, ay hayaan siyang sumpahin. Paulit-ulit itong binigyang diin ni Pablo. Dapat natin isagawa ang ating pananampalataya at masigasig tayong gumawa para lang sa Ebanghelyo ni Kristo na ipinagkalob sa atin ng Diyos. Kahit na magsumikap tayo para sa ibang ebanghelyo na hindi naman ebanghelyo, ano ang mangyayari sa ating kaugnayan sa Diyos? Pag mas nagsumikap tayo, mas mapapalayo tayo sa Diyos. Nagiging isang kaaway ng Diyos. Gaya ng may maraming dahilan kung bakit natin dapat na pag-aralan ng Biblia, kailangan nating matutunan sa pamamagitan ng Biblia kung ang Sabat at ang Paskwa ng Bagong Tipan na ipinapangilin natin sa mga araw ngayon ay nabibilang ba sa Ebanghelyo ni Kristo o hindi. Sa pamagitan ng isa-isang pagsagot sa mga katanungang ito, maging bayan tayo ng Diyos na makakapangaral ng Ebanghelyong ito sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Tingnan natin ang Mark chapter 1, verse 1. Ang pasimula ng Ebanghelyo ni Yeso Cristo, ang anak ng Diyos. Na nagsimula sa Yesus na isagawa ang Ebanghelyo, ano ang unang halimbawang ibinigay Niya sa atin? Magpatuloy tayo sa verse 3. Ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang Kanyang mga landas. Si Juan na tagapagbautismo ay dumating sa ilang at ipinangaral ang bautismo ng pagsisisi sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Pumupunta sa kanya ang mga tao mula sa buong lupay ng Judea at ang lahat ng mga taga Jerusalem at sila'y binabautismoan niya sa ilog Jordan na nagpapahayag ng kanilang mga kasalanan. Si Juan ay nakadamit ng balahibo ng kamelyo. May sinturong balat sa kanyang baywang at kumakain ng mga balang at pulot pokyutan. At siya'y nangangaral na nagsasabi, Dumarating na kasunod ko ang higit na makapangyarihan kaysa sa akin. Hindi ako karapat-dapat yung at magkalag ng tali ng kanyang mga sandalyas. Binautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit kayo babautismuhan niya sa Espiritu Santo. Na mga araw na iyon ay nanggaling sa si Yesus sa Nazaret ng Galilea at siya'y binautismuhan ni Juan sa Jordan. Pagkaahon niya sa tubig, ang unang halimbawang ipinakita sa atin ni Jesus sa simula ay ang bautismo. May ituturing itong simula ng Ebanghelyo. Ngayon, kabilang sa lahat ng gawa ni Kristo, tingnan natin ang verse 14. Pagkatapos madakip si Juan, pumunta si Jesus sa Galilea na ipinangaral ang Ebanghelyo ng Diyos na sinasabi, naganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos. Kaya magsisi at manampalataya sa Ebanghelyo. Sinabi ni Jesus, sumampalataya sa Ebanghelyo. Pero kung hindi nag-aaral ng Ebanghelyo, paano tayo makakapanampalataya rito? Mark chapter 1, verse 21. Nagpunta sila sa Capernaum. Nang araw ng Saba, kaagad siyang pumasok sa sinagoga at nagturo. Namangha sila sa kanyang ara, sapagkat sila'y tinuturuan niya tulad sa isang may otoridad at hindi gaya ng mga iskriba. Ayon sa Luke chapter 4, kayo utos ang ipangilin ng Sabbath? Sa ibang helyo. makakahanap tayo ng iba't ibang mga record na nangilin si Yesus ng pagsamba ng Sabbath bilang kanyang nakaugalian. Mark chapter 14, verse 12. Nang unang araw na tinapay na walang pampaalsa ng kanilang iniahan ang kordero ng Pasko, sinabi sa kanya ng kanyang mga alagad, Saan mo kami ibig pumunta at ipaganda ka upang makakain ng kordero ng Pasko? Sinugo niya ang dalawa sa kanyang mga alagad at sa kanila'y sinabi, Pumunta kayo sa lungsod at doy sa salubungin kayo ng isang lalaki na may dalang isang bangang tubig. Sundan niyo siya at kung saan siya pumaso, sabihin ninyo sa may-ari ng bahay na sinasabi ng Guru, nasaan ang aking silid tuluyan na kung saan maaari kong kainin ang kordero ng Paskwa na kasalo ng aking mga alagad? Ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas na may mga kagamitan at handa na, at doon ay maghanda kayo para sa atin. Kaya tumalis sa mga alagad, nagpunta sa lungsod at natagpuan ng lahat ayon sa sinabi niya sa kanila. Inihanda nila ang korderong pampaskwa. Ang tagpo ng pagdiriwang ni Jesus ng Pasko kasama ang kanyang mga alagad ay nakarecord din bilang bahagi ng Ebanghelyo. Ang panghingili ng araw ng Sabbath at ng Pasko ay ang Ebanghelyo. Ang bautismo rin ay ang Ebanghelyo. Sumusunod sa lahat ng yapak ni Kristo, dapat tayong lumakad sa kanyang landas. Sa Mark chapter 7, may isang tagpo kung saan tinawag ang Ebanghelyong ang utos ng Diyos. Gaya ng nasusulat sa Mark chapter 7 verse 6. At sinabi niya sa kanila, Tama ang pahayag ni Isayas tungkol sa inyo na mga mapagkunwari. Ayon sa nasusulat, Iginagalang ako ng bayang ito ng kanilang mga labi, subalit ang kanilang puso ay malayo sa akin, at walang kabuluhan ng pagsamba nila sa akin, na itinuturo bilang aral ang mga utos ng mga tao. Bakit tinuturing ang mga utos ng mga tao na walang kabuluhan? Ito ay dahil ang mga ito ay hindi ang Ebanghelyo ni Kristo. Ito ay ibang Ebanghelyo. Iniwan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghawakan ang tradisyon ng mga tao. Sinabi pa niya sa kanila, Maganda ang paraan ng inyong pagtanggi sa utos ng Diyos upang masunod ang inyong mga tradisyon. Para may panghiling ng linggong pagsamba, ano ang iniwan nila? Ang araw ng Sabat. Para may pagdiwang ang Pasko, iniwan nila ang Paskwa. Sa mga araw ngayon, madali nating makikita ang maraming kasong nangyayari sa mga bulang simbahan. Pumunta tayo sa Colossians chapter 1, verse 23. Kung kayo'y nagpapatuloy na matatag at matibay sa pananampalataya, at hindi nakikilos sa pag-asa sa Ebanghelyo na inyong narinig na pinangaral sa lahat ng mga nilalang sa silong ng langit. Akong si Pablo ay naging ano? Ministro ng Ebanghelyo ito. Tinawag ni Apostol Pablo ang sarili na isang ministro ng Ebanghelyo. Pero sa ibang versikulo, ginamit niya ang ibang ekspresyon. Tignan natin ang 2 Corinthians chapter 3, verse 6. Naginawa kami may kakayahan na maging mga lingkod ng bagong tipan, hindi ng titik, kundi ng espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, subalit ang espiritu ay nagbibigay buhay. Sa 2 Corinthians chapter 3, tinawag ni Apostol Pablo ang sarili na isang lingkod ng bagong tipan. Pero sa Colossians chapter 1, tinawag siyang isang ministro ng ebanghelyo. Ano ang ibig nitong sabihin tungkol sa bagong tipan? Hindi ba ibig nitong sabihin na ang ebanghelyo ay ang bagong tipan? Dahil sinasabing ang bagong tipan ay ang ebanghelyo. Tingnan natin ang bagong tipan. Tingnan natin ang Luke chapter 22, verse 7. Dumating ang araw ng tinapay na walang pampaalsa, na doon ay kailangang ihandog ang kordero ng Paskwa. Kaya't isinugo ni si sina Pedro at Juan na sinasabi, Umayo kayo at ihanda ninyo ang Paskwa para sa atin upang ating kainin ito. Si Pedro, si Juan, sila ang mga nangungunang alagad na kabilang sa labing dalawa. Ipinagutos sa kanila ni Jesus na ihanda ang Paskwa. Kanina lang, pinag-uusapan natin ang Ebanghelyo. Bakit tayo bumalik sa tagpong ito? Ito ay dahil ang Paskwa ay ang Ebanghelyo at ang bagong tipan. Verse 20 Gayun din naman ng kopa, pagkatapos ng hapuna na sinasabi, ang kopang ito na ng dahil sa inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo. Ito ay ang gabi ng Paskwa kung kailan ipinahayag ang bagong tipan. Sa pamamagitan ng Paskwa, matutukoy natin kung aling simbahan ang naangaral ng Ebanghelyo ni Kristo at aling simbahan ang naangaral ng ibang Ebanghelyo. Kailangan natin itong maintindihan ng tama. Patungkol sa Paskwa, sinabi ni Jesus, ang kopang ito na nabubuhos ng dahil sa inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo. Kaya ang simbahan nagpapaskwa ay ang simbahan sumusunod sa Ebanghelyo ni Kristo. Kung tinatanggi ng isang simbahan ang katotohanan ng bagong tipan, ni hindi ito ay pinapangilin. Kung gayon, tiyak na ang simbahan ito ay kinokontrol ng ibang Ebanghelyo, hindi ng Ebanghelyo ni Kristo. Ito ang kailangan nating maintindihan ngayon. Ano ang pangako ng Diyos na nakapalob sa Ebanghelyo? At ano ang papel na ginagampanan ng Ebanghelyo? Puntahan natin ang Ephesians chapter 3, verse 6 at intindihin kung bakit inutos sa atin ng Diyos na ipangaral ang Ebanghelyo. Iyon ay ang bagong tipan na ang mga hintil ay mga kapwa tagapagmana. Ang mga hintil ay ang mga taong hindi naniniwala sa Diyos. Kahit ang mga hindi naniniwala ay maaaring maging mga tagapagmana kay Kristo Yesus. Sa pamagitan ng Ebanghelyo, kung tatanggapin nila ang bagong tipan at mamumuhay alinsunod sa mga katuruan nito, Kaya ng nasusulat, maaari silang maging mga tagapagmana na magmamana ng kaharian ng langit, mga bahagi ng isang katawan at mga kabahagi sa pangako kay Kristo. Verse 7, Tungkol sa Ebanghelyong ito, ako ay naging lingkod ayon sa kalob ng biyaya ng Diyos, na sa akin ay ibinigay ayon sa paggawa ng kanyang kapangyarihan. Kung gayon, isinasagwa ba natin ang Ebanghelyo? Nangingilin ba tayo ng araw ng Sabat? Nabautismuhan ba tayo sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo? Nagpapaskwa ba tayo? Nagsusuot ba ang mga babae ng belo sa kanilang ulo sa oras ng pagsamba? Ang simbahan nagsasagawa ng lahat ng kautusan at ng mga regulasyon na ipinakita ni Jesus sa sino ng simbahan bilang halimbawa ay ang ating Church of God sa pamamagitan ng pag-aaral ng Biblia. Malinaw nating maintindihan ang Ebanghelyo at ang plano ng kaligtasan ng Diyos para sa sangkatauhan. Lahat ng kapatid sa Sayon, ihatid natin ang mga mensahe ng Diyos na nakapaloob sa Biblia. Umaasang tumanggap kayo ng labis na biyaya na iskong tapusin ang sermon ngayong araw. Maraming salamat.